What do we?
Hey, go, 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 go. Oops! <laughs> Hi, baby. Wait muna. Give me help, daddy. Help. Go, go, go. Okay. Put here. Karga. Oh. Oh. <laughs> Hi, baby. Hi, guys. Welcome back to another vlog.
Hi, Bye.
<laughs> Asas! Uh, today, maglilipat tayo ng mga kaunti nating gamit doon sa kabilang bahay. Hi, Pao Pao. Unti-untiin natin na ilipat doon yung mga gamit. Mag-start na rin tayo mamimili ng mga gamit para doon. Samahan nyo kami, guys! At mag-pipiknik uh, tayo doon sa kabilang bahay. Dadala lang kami ng mga pagkain. Doon na rin tayo mag-lunch. And then, uh, try natin na maglinis-linis doon.
Hi, Bye. Okay.
Okay! <laughs> Let's go!
Let's go.
Okay! So, dadalhin lang natin yung mga gamit natin na hindi na natin gagamitin for the next week. Para sa moving day, kunti na lang yung dala natin. So, pati yung ulam natin, dalhin na lang natin. Kasi doon na rin tayo magpipiknik. Mm. Yan. Rice pa, mami. What's that?
Kaya ang plato.
Ah, plato? Good morning nga muna.
Morning.
<laughs> Picnic tayo doon sa kabilang bahay. So, nagdala na tayo food. Nagdala na rin tayo ng uh, beddings para kay Papa O sa kanyang afternoon nap. Let's go!
Let's go.
Let's go.
Okay! So, next destination natin, pupunta tayo ng mall and mamimili tayo ng gamit. So, yung bibilhin lang natin dito is yung importante lang, ha? Yung pinaka-importante.
Kasi nga twenty-two dollars na lang ang pera mo. So wala ka naging choice.
Uh,
Pag thirty-four, win, pag thirty-four.
mm, pwede na. Mm-mm.
Pagpila man na, love. Nung gara.
sixteen.
Ara na lang ta, sixteen.
Mm-mm. Mm.
Hi, Fly.
Ah, fifteen lang na.
Amo gani. Quilt cover.
Hi, Papa.
Nga nag-itlog.
Mm. Okay na to. For four sets.
Stick. Black kettle.
Mm.
Uh.
Pwede.
Ay, ambot. Dugdag pa itong isa na sobrang bigat.
Hmm. Ayos. Ayos. Thank you after pay. Put inside, put inside. Go. Good girl. More. Here you go. Good girl. Good girl. Ay. Good girl. This one pa.
Praise our Lord.
Lord, amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Holy Spirit, amen.
Amen.
Good girl. Sige po, ah. Paling kamot pa. Good girl. Uy, gigutom. Thumbs up, eh. Mm. Mm. You like it?
Okay,
Okay. Sleep muna ang papaw. See you later. Nap time muna kami. Hello, good morning. <laughs> Shy ka? Hmm? So, kagising lang namin. Nauna na gising si Mami. Look! Nag-start na si Mami maglagay ng mga paintings. <laughs> Paintings. <laughs> Naglagay na si Mami ng mga decorations. Look! Ooh. Hi, Mami! Okay, so medyo late na yung start natin ng paglilinis dito. Actually, yung bahay malinis naman. So, yung assignment ko today is yung outside. Yan. Ito lang naman yung concern. Ito. Kasi dati siguro ganito yung itsura niya. Then, siguro nahuhulog. Ganito, nahulog. Kailangan i-clear. Kasi ang ayaw ko naman dito is baka mapamahayan ng snakes. So, ko sana itapon kasi ang problema is hindi naman to sa atin. Hmm. I-clear muna natin to. Lagay lang natin doon, banda. And then, try natin i-clear yung garden. And then, magwalis-walis. Then, siguro magbunot-bunot ng mga maliliit na mga damo. Yan.
Grabe siya mo. Ay, po, galing nila.
It should be right.
Kailangan pa rin mag-ayos ng basurahan.
Amo ginang roll. At least parang may tao na talaga dito. Parang hindi abandonado. I think that's it for now muna kasi kailangan namin umalis. And may pupuntahan kami sandali. Hello po, kuya.
Hello, welcome Australia.
Taga...
Hello po.
<laughs> Taga kuan po
<laughs> Hello po. Paul po.
Blues, blues.
kami, taga Davao po.
Blues.
Ah, Davao kayo? Saan kayo sa Davao?
Opo, taga Halina.
May single Gusto mo ng kama?
Oh, single daw.
Naghahanap po
Oo.
Kukuha tayo ng kama doon.
kami.
Gusto niyo, sama ka sa tip. Yung nasa taas.
Sa tip.
Oh, kunin mo.
Uy.
Ay, hello po kay ate. Ate, ano po?
Ate Vicky.
Vicky Ogilvy.
Ay po, si Ate Vicky po pala nag-message lang sa amin bigla at uh, may mga ibibigay daw siya na gamit sa amin. Maraming salamat. Mga friendly talaga yung mga Pilipino dito sa Mackay.
Ayan si Kuya Alex.
Kuya Alex, thank you very much.
May utang tayo sa kanya.
<laughs> Tignan nyo.
Thank you. Oh, no problem.
Marami silang ano, oh, binigay oh, mga chairs and tables.
Pasensya na tayo nagbibidyo-video.
Maraming salamat.
Mahilig kasi siya mag-video-video para sa family namin sa Facebook.
Yeah. <laughs> And then may isa pang bed.
Yun pa yung nahanap namin, te.
Mm. See? Pwede na.
Yun na lang.
Linisan nyo na lang yan.
Pati yun mga nakuha namin no marketplace, puro free po yan.
Ah, that's good.
Kasi naghahanap kami ng mga gamit talaga.
Kunin mo na number. Kunin mo na number ko. Kung gusto mo, sumama ka sa akin ngayon. Tuturo ko sa'yo kahit yung mag-marketplace. Punta tayo ng tip.
Ay, oh, may nagsabi sabi dun sa tip daw.
Ng bago pag ah, may bagong bahay na kayo.
Kaya nga po eh. Thank you so much.
Magkano rin rito?
Kuya Alex, Ate Vicky, thank you very much sa pag-deliver.
Sa, sa when, sa Wednesday po.
<laughs> Salamat po. Salamat po.
Thank you po.
At least meron na kaming friends dito sa Australia.
Kaya tabi
Thank you. <laughs> Salamat, salamat po. Thank you, thank you. Wow. Guys, look at this. Ito yung ating na-secure. Meron tayong uh, single bed. And then meron tayong uh, table and chairs na.
Chairs.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakamit kami ng mga Filipinos na mababait dito sa Australia na willing at handa tumulong. Thank you very much. Punas-punas lang to.
Hindi, pwede man siguro nilihaan, tapos ipinturahan.
Ayos na yan. Mm, ito. Kunting spot cleaning lang to. Ayos na.
Uy!
Meron pang mirror. Kailangan lang linisan. Ayos na ayos. Yan guys, so bumalik tayo dito sa may bahay para maglinis after magnap ng batang to. Try natin na linisan yung mga binigay sa atin ng mga kabayan natin. Medyo positive naman. Na ano na naman, natatanggal na naman.
Hi. Ganyan na. Itim. So, tatanggal naman siya. Pwede na. Diba? Ito yung biggest challenge kasi kung titignan mo, sobrang itim. Uh, try natin na linisan yan, oh. Mm. Medyo matagal daw kasi nakatambak daw sa bahay nila. And yeah, nakita nila, nag-post kasi kami sa may Filipino community dito. No, baka kung sino meron mga spare na mga gamit na hindi na ginagamit, eh baka niya mabenta sa amin or ibigay. Yeah, may nag-response naman. Ito, may nagbigay sa atin.
Matanggal lang ang mga dagko lab kay para ang magamit ang tong gamay nga.
Single bed. Yan. So, kahit na hindi ito yung ating main na bed talaga, at least ito, pwede ito na dyan lang sa may baba. And then, pwede lang na tulugan lang ni Pau Pau or dyan sa maglaro. Lampa natin. Una yung nakuskos natin, and then ito, ito yung dati niyang kulay. Kung napapansin niyo, medyo maitim talaga. Ito, umiba na yung kulay niya. So, just in case hindi talaga siya mali as in malinis, so, yung plano natin is bilhan na lang yung parang punda niya, yung seat cover. Para ano ba, yung sa atin lang is may upuan. Lagyan ng seat cover, then brand new na yan ulit. Okay, nag-match siya. Table at saka yung hagdan.
Mas dark lang eh, pero pwede.
Oo. May dining table na tayo! Yay! Look at that. Diba? Ang laki yung pinagbago. Simula kanina na sobrang dumi. Mami did a good job. Ah. Okay. So, nag-drop tayo ng gamit today and check natin yung uh, ginawa natin kahapon. Kung na-dry. Hopefully na-dry. Mm. Mm, it's dry. Yeah, it's dry and it's really clean. Good job. Look. Bago na ulit. <laughs> Sobrang bago. Eh? Oo. Oh, ha? Meron bang before and after to? Na picture? Oo. <laughs> So amazing. Yes. Oh, bago na ulit. Oh. Nice. Hmm. Wala na. Dry na.
Oh, diba? Oh, diba? Meron ng laman yung bahay. fifty dollars para sa table and free na chairs. Ang galing. Ngayon, linisan natin tong ano, um, single bed na foam. Kapag unang kapag naman. Vacuum. Mm. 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 See?
Wow!
Bed is Papa. Good girl. <laughs> Oh, oh, ho, ho. Oh, see? May bed na tayo. Bed natin for free.
Wow!
So yung bed natin is hindi siya as in malinis, pero pwede kasi yan ikabiran lang ng ano eh, bed cover. And then ayos na. Sa afternoon nap ni Papa, oh, diyan siya matutulog. Are you happy? <laughs>
Only the snacks, snacks. Oh, me, I got to.
Kakatapos lang natin mag-vacuum sa whole house kahit na malinis, pero nag-vacuum lang ulit tayo. Kasi yung vacuum hindi yun sa atin. Doon yun sa kabilang bahay. So yun, kakatapos na natin ito and I think that's it for this video. Like and subscribe. See you on the next video. Bye! <laughs>